Hello mga maring, happy Sunday! Nagsabot-sabot na pod ang mga maring kay Sunday man today, magsimba daw kuno kami mga maring. Kaya kay maaga pa man kami nag nagkita-kita, kaya mga pimo na daw kuno kami mga maring magkape. Kaya kahit hindi nakin type magkape sa labas, kaya okay lang magkape kasi sabi ni Madam, bayad na lang daw ni Madam yan. Kaya ayaw nga niyang tatanggapin yung pera ko, ayaw niyang babayaran kasi libre na daw ito ni Madam, libre. Mm. Thank you Madam for the libre sa cafe. Thank you very much. At ito naman yung ambience nila dito mga maring. Oh, diba? So very relaxing. Makarelax ka dito sa ilang uh, coffee shop. Very nice. Parang kami lang dito ang mga maingay maring. <laughs> Quiet ito nga ilang coffee shop. Parang kami lang dito tatlo ang maingay. O kaya tapos na kami magkape, dito mo lang ilagay yung mga gumi ni mo mga maring. Yan, dyan mo lang ilagay. Wala silang waiter. Ikaw ang mag ano dyan, saka ang imo nga gumi or basura, no? At ito na po mga maring, going to church na po tayo. Dito po tayo nagsisimba sa Meguro Church. Ang ila pala patron dito maring is Saint Anselm, ang ilang patron dito sa Meguro Church. At ito na po yung ilang simbahan. Ito ang makikita natin sa loob ng simbahan mga maring. At saka sa kaso lang, bawal-bawal magpicture daw doon. Late ko na lang nalaman nga bawal magpicture-picture. Pero okay lang siguro kay konti lang naman ito ang gipicture ko. Hindi naman lahat ng pic, no? At saka may nakita akong isa pa kamaring yan. Maring yan. <laughs> Happy Sunday everyone! Ito ang ating uh, church mga maring. Mm, di ba? Mm, tapos na ang church. Ito na, nagkita-kita na ang mga maring. Magsimba sa simbahan. Kung hindi maka-D F si Maring Yumi, hindi talaga makasimba kahit Sunday mga maring kasi pasok ko din yan sa aming trabahuan. Pagkatapos ng mass, syempre nagutom ang mga Maring Yumi. At nagpunta kami doon sa malapit lang din nga restaurant, sa malapit nga Iki at saka malapit din sa simbahan. Dito namin na kita ito ang restaurant. Masarap dito pala maring. Mamura pa, may drink bar pa at saka salad bar dito pala, no. Magbili ka lang ng main dish nimo kung anong gusto nimo ng main dish. At saka salad na sila kaagad.
Mga inumin, libre din. At saka meron ding mga bread. Libre din ang bread. Mura lang talaga pala dito, Maring. Hindi ka talaga dito maano, no? Marami kang pagpipilian. O, diba? Siyempre, banding-banding na lang din. Dito kami nagbabanding ng mga maring. O. Minsan lang ito ang pagkakataon, Maring, kaya sinusulit na namin nga dito lang kami magbanding-banding sa kainan, no? O, diba? May salad-salad sila dyan. Ano lang din yan, mura lang dyan sa restaurant nila. Ganyan, may drinks, bar. Di ka magsisisi sa bayad mo dyan, Maring, kasi mura lang nga yan. Depende sa imo nga ni-order sa main dish nila, mga maring, o, diba? O, anong order ninyo dyan, mga maring? Or Maring Karing, Maring Granny, anong order nyo dyan? Sarap, diba yung order nyo dyan? Nasarapan ba kayo? Hindi ba kayo na ano sa inyo lugi sa inyo bayad? Tapos na ang aming kainan, mga maring, kaya magbayad na kami ng aming babayaran. Thank you, Ate Lisa, sa imong uh, pag-tour sa itong restaurant. Mga maring, thank you very much. See you next time, mga maring. Sana maulit ito muli.
Ano na to? Vlog na to?
Ang ating pagbabanding, mga maring.
Sana si Ate Karen.
Paminsan lang ito tayo makayasumi ng together. <laughs> Thank you, thank you. Thank you for watching.